Ano bang ibig sabihin ng pagiging patriotic o mapagmahal sa ating bayan?
Sa bayan. Right?
Hmm.
Ano yan? Ang lalim.
Oo.
Malalim.
Ang lalim yan, ha? Malalim yan.
Oo.
Simple na ako dati, ang tinuturo sa eskwelahan, eh, siyempre may ako naman ata mukhang matanda sa inyo, no? Ang palagang tinuturo sa amin para maging patriot ka, dapat anuin mo yung paggalang sa wa- simple, eh, yung basic muna, paggalang sa watawat, pagtayo sa sa uh, bay, at lupang hinirang, yung
Mm.
National
Mm.
mga national anthem natin na nakalagay yung yung puso nga, dat ngayon lang ano yan, dati tumayo
anthem. Tigil.
Ngayon, oo.
ka lang.
Yes.
Tapos, yon panatang panatang makabayan yan, no.
Panatang Makabayan.
Pero nadagdagan niya ng uh, ng nasundutan pa yan ng uh, yung ano, kailangan ang sinusuporta mo yung proudly Philippine made.
Mm, ng mga produkto.
Mga product.
Hmm, okey.
Yan.
Yeah.
Tapos yun. At nadagdag pa yung O P M.
Oo nga, ang
Mm, mm.
Mga mga pagpapakita.
daming mga gano'n ngayon nauuso.
Ewan ko kung anong mga bago ngayong sign para maging ano ka, Kalabaw sa Toyo.
Mm.
Ano bang mga na patriotism mo?
Pero sa akin, um, al- ang dami kasi talaga niya. Paano mo masasabi na mahal mo yung sarili mong bayan? Unang-una, dapat maging proud ka kahit sa ibang bansa ka. Kailangan proud ka na Pilipino ka.
Hmm.
Kahit na minsan hindi talaga nakaka-proud being a Filipino. I'm sorry for the word.
Oo.
Pero syempre nakakahiya naman talaga minsan eh. Kahit sa ibang bansa, pagiging pasaway natin, dinadala din natin doon.
Oh.
So, di ba parang ano. Pero para sa akin, ah, paano ko ba masasabi na mahal ko yung bayan ko?
Mm.
Siguro yung pagsunod muna bago magreklamo.
Mm.
Kung ano yung ini-implement ng kahit sino, simulan mo sa boss mo, simulan mo sa mga L G Us, simulan mo sa national.
Mm. Hmm.
Kasi kung mahal mo yung bayan mo, you should follow first eh.
Hmm.
Para sa akin lang naman to. I'm not telling na gawin mo to sa lahat or gayahin niyo ako.
Mm.
Kasi kung kukontrahin mo na kukontrahin yung mga nagpapasunod sa'yo, nagkakawatak-watak lang eh. Di ba kasi para saan mas gusto ko munang sumunod kaysa magkagulo-gulo pa.
Oo. Mm.
Kasi doon nga nagkakaroon ng kaguluhan eh, yung hindi mo pagsunod, sa totoo lang. Para sa akin yan ah, it's on my side ko yon. So, mas gusto ko munang sumunod ako. Then, a- after na lang, after ko sumunod, at ah, hindi maganda yung result, siguro baka doon ako na magreklamo or magsabi ng ah, hinanakit ko.
Hmm. Hmm.